Mayroon ka din bang tanim na forever rich plant? Bakit nga ba forever rich plant ang pinangalan sa halamang ito? Saang pwesto ba ng bahay ito dapat ilagay at anong epekto kapag nag-alaga ka ng halamang ito sa loob ng bahay? Yan ang mga tanong na sasagutin natin at bibigyan ng linaw sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ayon sa pananaliksik, ang pangalan na Forever Rich Plant ay hindi talaga ang tunay na pangalan ng halamang ito. Dahil sa ang tunay na pangalan ng halamang ito ay Silver Squill. Tinawag ito sa pangalang ito dahil sa ang common variant nito ay makikitaan ng silver color na mga dahon kapag natamaan ng liwanag ng araw. At kilala rin ito sa pangalang False Sea Onion dahil sa mga bulb nito na kahawig ng sibuyas. Ang halamang ito ay may scientific name na Ledebouria socialis at ito ay nagmula sa Timog Silangang Aprika. Ang Forever Rich Plant ay isang uri ng succulent plant kaya mayroon itong mga katas na dahon na siyang ginagamit ng halamang ito upang makapag-survive kahit hindi madidiligan ng matagal. Alam mo ba na may magandang naidudulot na benepisyo sa kalusugan ang pagkakaroon ng Forever Rich Plant? Una, ang pagpapanatili ng Forever Rich Plant sa loob ng tahanan ay pinapabuti nito ang ating mahimbing na pagtulog dahil ang Forever Rich Plant ay may abilidad na nakakapaglinis ng hangin. Na-improve nito ang pagkakaroon ng magandang tulog dahil sa pinupuksa nito ang mga toxins na maaari nating malanghap upang maiwasan ang pagkakaroon ng bad reaction sa polluted na hangin habang natutulog tayo. At pangalawa, nakakatanggal din ng stress at anxiety ang mga round spot o bilog-bilog sa dahon ng Forever Rich Plant. Ang pagtitig o pagtingin sa mga pattern sa mga dahon ng halaman ay natutulungan ng ating utak upang kumalma at mabawasan ang ating mabigat na iniisip dahil nare-relax nito ang ating paningin at naaaliw nito ang ating utak sa pagtingin sa mga kulay at pattern na mayroon ng halaman gaya ng Forever Rich Plant. Ngunit bakit nga ba ito pinangalan ng Forever Rich Plant dito sa Pilipinas? Ang terminong Forever Rich Plant ay karaniwang ikinakabit sa silver squill dahil sa mga paniniwala at pamahiin na nauugnay dito. Narito ang ilang posibleng dahilan kung bakit tinawag itong Forever Rich Plant.
Pinaniniwalaang nagdadala ito ng swerte at kasaganaan. Sa maraming kultura, ang halaman ay sumisimbolo sa paglago, buhay at kayamanan. Ang silver squill ay pinaniniwalaang nagdadala ng swerte at kasaganaan sa mga nag-aalaga nito dahil sa ang mga spot na disenyo at makapal na dahon nito ay iniuugnay sa mga barya o kayamanan. Madaling alagaan at paramihin. Ang silver squill ay isang succulent plant na hindi nangangailangan ng madalas na pagdidilig at pangangalaga. Ito ay isang matibay na halaman na maaaring mabuhay sa iba't ibang kondisyon. Ito din ay napakabilis lamang paramihin sa pamamagitan ng pagtatanim sa mga pinagputol-putol na dahon. Ang mga katangiang ito ay iniuugnay sa ideya ng forever o walang hanggang posibilidad. Popularidad sa Feng Shui. Ang silver squill ay itinuturing na isang halaman na may positibong enerhiya sa Feng Shui. Ito ay maaaring makatulong sa pag-akit ng magandang kapalaran at kasaganaan sa tahanan man o negosyo. Mahalagang tandaan na ang mga paniniwalang ito tungkol sa forever rich plant ay nakabatay sa mga pamahiin at kultural na interpretasyon. Walang siyentipikong basihan upang patunayan na ang halamang ito ay talagang nagdadala ng kayamanan. Gayunpaman, ang pag-aalaga ng halamang ito ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa ating kalusugan at kagalingan na maaaring makatulong sa atin na maging mas produktibo at matagumpay sa buhay. Maaaring ilagay ang forever rich plant sa dining table at iba pang mini table sa loob ng bahay at opisina. Ang paglalagay ng forever rich plant sa loob ng bahay ay maaaring magkaroon ng ilang mga benepisyo kabilang ang pagpapaganda ng espasyo. Ang mga forever rich plant ay maaaring magdagdag ng kulay, buhay at interes sa isang mini table at sa kanyang kapaligiran. Maaari itong maging isang focal point o accent piece na nagpapaganda sa dekorasyon ng silid. Nagpapalapit sa kalikasan. Ang paglalagay ng forever rich plant sa mini table ay maaaring maging isang paraan upang madama ang koneksyon sa kalikasan, lalo na kung nakatira ka sa isang lugar na walang masyadong halaman. Maaari itong magbigay ng pakiramdam ng kapayapaan at pagiging konektado sa kalikasan. Ito rin ay nagpapabuti ng kalidad ng hangin. Ang mga halaman ay kilala sa kanilang kakayahang mag-alis ng mga toxins at pollutants sa hangin. Sa pamamagitan ng paglalagay ng forever rich plant sa mini table, maaari kang makatulong na mapabuti ang kalidad ng hangin sa iyong tahanan o opisina.
Ipinapayo na ipwesto ang forever rich plant sa maliwanag na area tulad ng living room. Ang living room ay ang pinakasentro ng ating tahanan dahil dito madalas na nagsasama-sama at nagkakaroon ng mahabang oras ang bawat miyembro ng pamilya. Akmang-akma ang forever rich plant na ilagay sa living room dahil ang mga malalapad at rounded spots nito sa dahon ay sumasalamin sa flexibility, harmony, at infinite luck. At pinaniniwalaang ito ay may epektong sobrang nakakabuti sa relasyon ng pamilya. Mainam din kung ang paglalagyan nito ay may malapit na mga bintana at pinto na siyang nagbibigay sa forever rich plant ng pagkakataon upang humatak ng swerte at positive energy papasok ng iyong tahanan. Ang mga nabanggit na simbolismo at swerteng taglay ng forever rich plant ay mula sa malalim na pag-aanalisa ng mayamang kultura sa feng shui at iba pang paniniwala. Ang mga ito ay gabay lamang upang bigyang positibo ang ating pag-iisip at magkaroon ng magandang pananaw anuman ang ating ginagawa, lalo na sa pag-aalaga ng halaman. Hindi ito ipinipilit sa lahat na paniwalaan dahil ang lahat ay mayroong sariling paniniwala na isinasabuhay. Ang swerte ay darating sa atin kung sasamahan natin ito ng sipag, tiyaga, pagiging mabuting tao at pananalig sa ating Diyos. Meron ka din bang tanim na forever rich plant? Saan mo ito nakalagay? At bakit ka nag-aalaga ng halamang ito? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!